Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito, pag-uusapan natin at tatalakayin natin ang isa sa misteryosong karakter ng Hunter x Hunter na si Zigg Zoldyck. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Sino nga ba si Zigg Zoldyck? Unang nabanggit ang pangalang Zigg Zoldyck sa chapter three hundred forty-four sa manga ng Hunter x Hunter. Na kung saan, isa siya sa kasama ni Isaac Netero na pumunta at naggalugad sa Dark Continent sa hindi dokumentadong paglalakbay. Si Zigg Zoldyck ay nagtataglay din ng puting buhok at ang ayos nito ay katulad din sa karakter na si Killua na isa ring Zoldyck. Pinaniniwalaan na si Zigg Zoldyck ay isa ring propesyonal na assassin na alam naman natin na ito ang pangunahing trabaho ng nasabing pamilya. Sinasabi rin ng iilan na ang kanyang ama raw ay si Maha Zoldyck at ang kanyang anak naman daw ay si Zeno Zoldyck. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw at nananatili pa ring misteryo ang tunay niyang relasyon sa nasabing pamilya. Ang kanyang abilidad naman ay hindi pa sinasabi o pinapaalam, pero masasabi natin na napakalakas ng karakter na ito sapagkat isa siya sa nagawang makabalik ng ligtas at buhay galing sa Dark Continent na meron lamang zero point zero four percent na survival rate. Na kung saan nalaman nila ang dalang panganib ng Dark Continent dahil sobrang delikado ang mga nilalang na naninirahan sa nasabing kontinente. At kanilang nalaman na hindi na dapat bumalik pa ang mga tao para puntahan o galugarin ang Dark Continent sapagkat kamatayan at kapahamakan lang ang magiging resulta sa kanilang pagpunta sa nasabing kontinente. Kung kaya mga idol, hindi talaga mapagkakaila ang lakas ng karakter na ito, sapagkat isa lamang siya sa napiling isama ni Isaac Netero sa Dark Continent na nagpapatunay lamang na hindi talaga biro ang antas ng kakayahan ng karakter na ito. At nagmula rin siya sa pamilyang Zoldyck na alam naman natin na bawat isa sa kanilang pamilya ay nagtataglay ng sobrang lakas na kakayahan pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Pinaniniwalaan din ng iilan mga idol na siya rin daw ang nagdala ng isa sa five threats ng Dark Continent na ay sa kilalang mundo at nasa pangangalaga ito ng pamilyang Zoldyck. Na kung saan mga idol, sumanib ito o nanirahan sa katawan ni Alluka at tinatawag itong si Nanika na siyang nakababatang kapatid ni Killua. Ang abilidad ng isang ay, kaya nitong magbigay ng hindi masukat na kahilingan, ngunit kapag mabigat ang iyong hiniling sa kanya, malaki rin ang kapalit na kanyang hihilingin sa'yo. Kung kaya mga idol, hindi biro ang abilidad ng nilalang na ito, dahil kung hindi magiging tama ang paggamit mo sa kanyang kapangyarihan, magreresulta lang ito sa iyong kapahamakan at pagkasawi. Nangangahulugan din ito mga idol na hindi basta-basta ang abilidad at kakayahan ni Zigg Zoldyck sapagkat ang isa sa mapanganib na nilalang na nakatira sa Dark Continent ay matagumpay at walang kahirap-hirap niyang nadala sa kilalang mundo.
Pero nasaan na nga ba ngayon si Zigg Zoldyck? Para sa akin mga idol, batay na lang din sa aking opinyon at pananaliksik, maaring nanirahan o bumalik sa Dark Continent si Zigg Zoldyck. Marahil mas pinili niyang manirahan sa nasabing kontinente sapagkat nais niya rin tuklasin at alamin ang buong katotohanan sa likod ng Dark Continent. Maaring isa na ngayon si Zigg Zoldyck sa naghahari o namumuno sa Dark Continent kung kaya hindi na siya agad makabalik sa kilalang mundo. Pwedeng kasama niya rin sa kanyang paglalakbay o paggalugad sa Dark Continent ang isa pang kilalang karakter na piniling manirahan sa nasabing kontinente, ayon ay walang iba kung hindi si Don Freecss, na siyang may akda o gumawa ng librong Journey to the New World na magsisilbing gabay ng mga taong may balak na pumunta o galugarin ang Dark Continent. Ang librong ito ay naglalaman ng iba't ibang impormasyon, tulad na lamang ng mga nilalang na pwedeng makaharap ng mga tao kapag pumunta sila sa Dark Continent, partikular na rito ang limang banta o tinatawag din na Five Threats. Maaaring ang librong ito ay naglalaman din ng iba't ibang ligtas na ruta o daanan para matagumpay na makapaggalugad o makapasok sa Dark Continent. Ngunit kahit meron kang gabay o sapat na impormasyon, hindi pa rin sigurado ang kaligtasan mo sa Dark Continent sapagkat hindi biro ang dalang panganib ng nasabing kontinente. Sapagkat halos lahat ng sumubok na pumunta at nagbalak na galugarin ang Dark Continent, naging mga pataba na lamang sila sa lupa ng nasabing kontinente dahil halos lahat sila ay nagresulta lamang sa kapahamakan at kamatayan. At dahil sa hindi magandang resulta ng mga paglalakbay sa Dark Continent, pinagbawal na ang pagpunta at paggalugad sa nasabing kontinente. Ngunit meron pa rin mga iilan na palihim na pumupunta sa Dark Continent upang alamin at tuklasin ang natatagong sekreto nito, kabilang narito si Isaac Netero, Lynette, at Zigg Zoldyck na palihim na pumunta at tagumpay na nakabalik sa kilalang mundo. Na nagpapatunay lamang na hindi biro ang kakayahan ng mga karakter na ito sapagkat nakabalik sila ng buhay galing sa napakapanganib na Dark Continent. At isa na rito si Zigg Zoldyck na masasabi natin na isa siya sa pinakamalakas na karakter sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck sapagkat marami na itong nagawa at napatunayan bilang isang Nen user. Sa next video natin mga idol, bibigyan natin ng pansariling idea kung gaano nga ba kalakas at ano ang tunay na kapangyarihan ni Zigg Zoldyck, kaya abang-abang lang kayo sa next video natin. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion patungkol sa karakter na si Zigg Zoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood niyo mga idol, at God bless na rin sa inyo. Huwag niyo rin sanang kalimutan na suportahan ang aking bagong gawang Facebook page, like and follow niyo na rin mga idol, for more Hunter x Hunter Tagalog content.